Isang pamilihang bayan sa lalawigan ng Pangasinan ang hinahangaan ng netizen dahil sa taglay nitong kaayusan, kalinisan at kagandahan. Ang detalye sa report ni Correspondent Leonidas Liad, ang kawawang kuboy ng Probinoy T V News. Pasok! Maraming salamat, Kabayan Lino Di Cuatro. Sa kasalukuyan po ay nandito tayo sa pamilihang bayan ng San Nicolas, Pangasinan, kung saan po ay napapabalita at hinahangaan dahil sa taglay nitong kaayusan, kagandahan at kalinisan. Ayan nga kabayan, pagpasok na pagpasok pa lang po natin dito sa pamilihang bayan ng San Nicolas ay nakita na po agad natin kung gaano ito kaganda at gaano ito kalinis. Ganon din po ay binisita po natin ang kanilang uh, meat section, ang kanilang vegetable section, dry goods section at mga grocery section po ay magkahiwa-hiwalay. Kung kaya naman uh, uh, totoo po na napaka-organisado ng uh, palengking ito. Kung mapapansin uh, nyo po mga kabayan, ay ang, uh, ang palengke po ng San Nicolas, Pangasinan ay napakaliit lamang. Subalit ito po ay uh, talaga pong uh, hinahangaan dahil nga po sa kanyang taglay na pagkakaorganisa. At uh, mapapansin din po natin na kapag ikaw po ay namalengke dito sa kanilang bayan ay uh, para ka pong nasa supermarket ng isang uh, mall. So ayan mga kababayan, sa mga hindi po nakakalam, ang uh, San Nicolas po ay maliit na bayan lamang, subalit dito po matatagpuan uh, ang the summer capital of Pangasinan at yan po ay ang Barangay Malico. Ganon din po ang uh, ang Eco Park at ang Cuyao River ay dito rin po matatagpuan. Ganon din kabayan, ang San Nicolas, Pangasinan ay nabibilang sa Class A Municipality at ito naman po ay nasasakupan ng sixth District of Eastern Pangasinan. Mama, gaano na po kayo katagal na fruit vendor po dito sa uh, pamilihang bayan po ng San Nicolas?
Matagal na po, mga twenty years na po.
Kailan po po nagsimula na ganito po kaganda ang inyong uh, pamilihang bayan po?
Mga three years ago na po.
Ah, so three years ago po, uh, ma'am, alam mo po ba na sa ngayon ay ang uh, palengke po ng uh, San Nicolas pinaka-organisado, pinakamalinis at pinakamagandang uh, palengke po dito po sa lalawigan ng uh, Pangasinan?
Opo. Sa mga pumupunta rito po, mga dayuhan, ah, nakakarating dito po, sabi po nila, ito na po daw yung pinakamalinis, maayos, at magandang bayan.
Ah, so base po sa mga dumadayo po rito na galing po sa iba, ibang bayan po ay sila po ang nagsasabi ng uh, kaayusan po ng inyong palengke po.
Opo. Opo.
So ayan man, maraming maraming sa salamat po at pinaunlakan niyo po ang Kawawang Cowboy na para kayo po ay uh, makapanayam. Ma'am, ano po pangalan niyo po?
Yubilin po, Magabo.
Um, si Ma'am Yubilin, taga saan po kayo, ma'am?
Dito po sa Calaucan, San Nicolas, Pangasinan.
Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Barangay Calaucan, San Nicolas, Pangasinan. Ayan po, ma'am, maraming maraming salamat po.